Welcome back to my channel and to my vlog. Alam niyo ba kung ano ang ating pag-uusapan for tonight? Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa nakuha ninyong utang sa Pag-IBIG Fund. Yung pera mismo, yes, yung amount. At nagulat ka dahil ang pera na nakuha mo ay mas malaki doon sa loan granted. Paano yon? Posible nga ba na makakuha ka ng ganun? Paano ang payment mo nun? Hi guys! Kaway-kaway naman dyan sa mga nangutang sa Pag-IBIG Fund and then na-surprise kayo bigla dahil nung nag-balance inquiry na agad kayo ay malaki ang na-loan ninyo. Pero ang nakalagay doon sa loan granted ay mababa lang siya. Like for example, dito sa sample natin, loan approved or loan granted niya ay 8,000. Pero na-withdraw niya ay 11,200. Napakaswerte nga kung ganun ang nangyari sa'yo dahil hindi mo babayaran yun, guys. Okay? Hindi ko sinasabi na hindi mo babayaran yung pera na nakuha mo. Siyempre, babayaran mo yan kasi utang yan. Okay, so i-enlighten ko kayo, okay? Ganito yan, guys. Kapag nag-loan kayo sa Pag-IBIG Fund, tapos hindi siya tugma doon sa inyong loan granted, ibig sabihin guys, merong himala na nangyari. Okay? Unang-una, huwag kayo kabahan. Huwag kayong matakot. Bihira lang mangyari yan at nangyayari talaga yan siya. Legit talaga na nangyayari dahil nga dyan sa ating viewer na nag-comment siya na 8,000 ang loan granted and then 11,200 ang na-withdraw niya, ang nakuha niya. Bakit kaya nagkaganoon, di ba? So, nakakapagtaka naman talaga. Si Pag-IBIG Fund ay talagang binabalik nila ang pera natin, nating mga member. Siyempre, pera natin yon. So, ibibigay talaga at ibibigay nila yon. Hindi nila kukunin yon. Kaya sa mga nagsasabi dyan na kinukuha ni Pag-IBIG Fund ang pera nyo, isang malaking fake yan, okay? Kapag ganyan ang sitwasyon na nangyari sa inyo, ibig sabihin yan, meron kang previous loan sa Pag-IBIG Fund. And then, ang nangyari, na-offset ngayon ang loan mo sa iyong contribution dahil napaso na yung loan mo, napaso na, nag-matured na. Kasi 'di ba, ang loan term natin ay nasa 2 years or 3 years. Depende sa option mo during the time na nag-loan ka. And then, kunwari, na-offset siya, tapos employed ka. Meron kang company na pinagtatrabahuan. Ngayon, na-offset na siya kay Pag-IBIG Fund, pero sa payslip mo, tuloy-tuloy pa rin ang kaltasan. Ngayon, yung nakaltas doon sa sahod mo, sa payslip mo, pag niremit yun ng employer mo kay Pag-IBIG Fund, ay wala nang papasukan yun. Kasi nga, close na ang utang mo, bayad na siya, na-offset na siya doon sa iyong contribution. Okay. Yan yung isa sa mga sitwasyon. Pangalawa, nangyayari naman ang ganyang sitwasyon kung halimbawa, nag-fully paid ka na sa Pag-IBIG Fund. Natapos mo siyang bayaran, hindi to na-offset ha, mag-iiba yung na-fully paid mo at iba naman yung na-offset sa contribution. Kapag sinabi kasi natin na na-offset sa contribution, kinuha yung contribution mo, nabawasan ang contribution mo. Pero ito, kapag sinabi natin na fully paid, Walang nabawas dun sa contribution mo. Ano talaga to, sa deduction mo, or depende sa'yo kung self-employed ka, baka malaki yung binabayad mo kaysa doon sa regular na monthly amortization mo. Sa ganong sitwasyon, yung na-offset or nag-fully paid ka and then tuloy-tuloy pa rin yung payment, so lahat yon nakalutang lang siya, naka-float lang siya. Pag nakita ngayon ni Pag-IBIG Fund na itong member na to ay nag-apply ng bagong loan application, tapos meron siyang mga remittance na nakalutang lang dahil nga close na yung mga previous na utang niya eh. So ngayon, ang gagawin ni Pag-IBIG Fund ay idadagdag niya ito doon sa malo-loan ni member. At ang kagandahan dito, hindi mo siya babayaran kasi pera mo yon, excess payment mo yun eh, doon sa mga previous mong utang if ever man na meron ka. Tama? Kunwari, katulad niyan sa viewer natin, 8,000 lang yung loan granted niya, sisingilin ni Pag-IBIG Fund sa member na yon yung 8,000 na loan granted plus yung interest. Laging may interest ha, kasi utang to. Kahit pera natin to at inutang natin sa Pag-IBIG Fund, laging may interest yan. Kasi naghuhulog tayo ng pera kay Pag-IBIG Fund. At the same time, tayo naman ay binibigyan nila ng dividendo yearly kasi pinapaikot yung pera, okay? And then, ngayon, yung nakuha mo ay hindi mo yan siya babayaran, yung sumobra na binigay ni Pag-IBIG Fund. Basta kung magkano lang yung in-approve nila na loan granted mo, yung loanable amount mo, yun lang talaga ang babayaran mo. O, di ba, nakita niyo ang kagandahan sa Pag-IBIG Fund? Talagang yung pera natin ay hindi talaga siya nawawala kasi binabalik talaga siya ni Pag-IBIG Fund. Eh, paano naman ngayon kung hindi naman ako nag-loan tapos meron akong mga overpayment kay Pag-IBIG Fund? Ano ang mangyayari? Ang mangyayari naman dyan, kapag hindi ka naman mag-loan, ay i-notify ka ni Pag-IBIG Fund na meron kang mga overpayment. So, pwede mo siyang i-claim sa pamamagitan ng pag-refund. Pupunta ka lang kay Pag-IBIG Fund para i-refund mo yan. I-refund mo siya. Meron kang form na pi-fill upan, syempre, at syempre magdadala ka ng valid ID, mag-attach ka ng mga Xerox ng valid ID. So, na-discuss ko na din naman to sa aking previous vlog regarding sa refund. So, nagbalik tanaw lang tayo dahil dinagdag na lang din natin dito. Okay? So, what else? So, yun lang. So, sana lahat ay nabigyan ng kalinawan. Okay? At sana ay nakita ninyo ang kagandahan sa Pag-IBIG Fund ng ating paglalagak ng pera doon, pagbabayad ng ating contribution monthly. Okay? So, tayo-tayo din naman nakikinabang, bumabalik sa atin ang ating pera kapag nag-over-over tayo ng payment. Okay? So, thank you everyone. At syempre, huwag niyo kalimutan ang mag-subscribe at i-like ang ating video. It's me, Liziel. God bless everyone. Bye for now and see you next vlog. Bye!